Ang negosyo sa pagkain, hindi mahirap i-promote lalo na sa tinaguriang culinary capital ng bansa o ang lalawigan ng Pampanga. Saan ka man tumingin, kaliwa't kanan ng mga maliliit na food businesses na talaga namang patok na patok. Sa General Meeting ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PamCham nito lamang Miyerkules, July ten, sa Laus Group Event Center, ibinida ang exhibition ng mga produkto ng mga micro, small, medium enterprises. Kung husay sa produksyon lamang ang pag-uusapan, nasa dugo na raw ito ng mga Kapampangan. Pero ayon sa ilang mga maliliit na negosyanteng aming nakausap, problema pa rin nila ang puhunan upang mas mapalago ang kanilang negosyo. Upang makaagapay sa mga M S M E sa probinsya, itinulak ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated at katuwang ang provincial government ang pagbibigay ng loan assistance na walang interes para sa kanila. Labis naman itong ikinatuwa ni Joy Alincastre na abot-abot ang pasasalamat dahil sa pautang na walang interes.
Um, maswelo kami, maswerte kami uh, metong po kareng mepili as a beneficiary na ning programa na ning uh, gobyerno tamo. Eh, eh kaya katamong government, dinen ay eh, kaya katamong governor na i, i Dennis Delta Pineda, dinen na no opportunity ring mga lating negosyante na mag-grow pa keng karelang negosyo.
Big deal kung ang puhunan na ipinaiikot ay mula sa mga financial institution na may mataas na interes. May mga financial institution naman daw na maaaring lapitan. Yun nga lamang, sangkatutak ang requisitos dito at may mataas pang interes. Pero ngayong mayroong ganitong programa ang PamCham at Provincial Government ng Pampanga, mas mapapalakas daw nila ang kanilang produksyon.
Uh, may grant po kay kami is one hundred thousand po. Alaya pong interest at saka uh, alaya pong mabayat uh, um, uh, requirements keng aduan da po ng kekatang gobyerno.
Para sa banker na si Terry Dizon Carlos na siyang presidente ng PamCham, ito ang unang hakbang ng kanilang krusada upang palakasin ang pagnenegosyo sa Pampanga. Kung lumalaki raw ang mga micro, small, medium enterprises, nagge-generate din ito ng bagong oportunidad sa trabaho at nagpapalakas din ng purchasing power ng mamamayan.
Have been looking forward to. Many of the micros always ask for financing. So ito yung that the big boost that uh, this collaboration or this um, program that was coined by the provincial government, the D T I and the PamCham. So it is something that we believe is Not yet really being done in other provinces. We, we actually we don't know. So, but if this one will really be a successful one, then we can really brag about it, and some other provinces can follow in order to contribute to the growth of the community with this micro becoming small and then small become medium. So ito yung ano eh, mga nag-generate talaga din ng employment.
May initial funding ngayong taong twenty twenty-four ang provincial government ng Pampanga ng forty million pesos. Kasama rin sa programa ang libreng coaching sa mga maliliit na negosyante upang mapalaki ang kanilang negosyo. Ito raw ang commitment na ipinangako ng PamCham kay Governor Dennis Delta Pineda.
This partnership po is yung pagbibigay ng tulong sa mga micro, small entrepreneur na guided by our PamCham members. Ah, kasi sabi ko nga ho, kung magpapautang tayo hanggat maaari, guided nyo kayo mga maga- malalaking negosyante para sure tayo na yung tao, yung negosya, bagong negosyante ay maalalayan natin sa tama.
Samantala, nagpahayag naman ng suporta ang Clark International Airport Corporation o C I A C sa pagpapalakas sa mga M S M Es. Sa katunayan, ayon kay C I A C President R A. Perez, isa sa kanilang target ay maging food hub ang Clark. Payo naman nito sa PamCham na umaalalay sa mga kickstart company, dapat din daw maging partikular ang mga ito sa target na industriyang papalakasin sa financial loan program ng provincial government ng Pampanga.
Ang suggestion ko dyan is to identify the industries na dapat magkaroon ng incentive na pag itong industry na to ang inilalapit nila, sila yung may first take sa pera na yan. So for example, mga incubation hub. Para sa mga taong ah, maraming ideas, lalo na sa mga ah, bagong graduate, or yung mga scientist na matagal na dyan na hindi nakakakuha ng breakthrough, kailangan lang nila pera.
Mula sa minimum na fifty thousand pesos hanggang maximum amount na one hundred thousand pesos ang maaaring utangin ng mga negosyanteng maaari daw itong hulugan ng higit dalawang taon. Paolo G. Santos para sa C L T V thirty-six News.